Kamusta mga kagintong kalusugan? Marami tayong paniniwala tungkol sa kalusugan na minana pa natin sa ating mga lolo't lola. Sa bawat kwento at turo na naipasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod, nagiging bahagi ito ng ating kultura at pagkatao. Pero tanong, lahat ba ng yan ay totoo? May ilan tayong mga pamahiin na nagbibigay ng babala o nagsasaad ng mga dapat gawin kapag may karamdaman, ngunit dapat din nating suriin ang mga ito sa liwanag ng agham at modernong siyensiya. Sa ating paglalakbay sa kaalaman tungkol sa kalusugan, mahalaga ang balanseng pagsasaalang-alang sa tradisyon at makabagong impormasyon. Ngayong araw, babasagin natin ang limang sikat na health myths na baka pinaniniwalaan mo pa rin hanggang ngayon. Ready na? Tara! Sa mga pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga maling paniniwala na maaaring nagdudulot ng kalituhan at pagkabahala sa ating pang-araw-araw na buhay. Mula sa mga karaniwang kwento tungkol sa pagkain, ehersisyo at kahit na sa mga suplemento, malalaman natin ang katotohanan sa likod ng mga ito upang makagawa ng mas matalinong desisyon para sa ating kalusugan. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga maling paniniwala tungkol sa kalusugan na maaring nakakaapekto sa atin o sa ating mga mahal sa buhay. Simulan na natin sa myth number one, bawal maligo pag may lagnat. Ay naku, ito ang paborito ng mga lola. Kapag may lagnat ka, siguradong maririnig mo ang kanilang babala. Huwag kang maligo, baka lalong tumaas ang lagnat mo. Pero mga kaibigan, alam nyo ba na ayon sa mga doktor at mga eksperto sa kalusugan, walang ebidensyang nagsasabing bawal maligo kapag may lagnat? Napakarami sa atin ang naniniwala sa maling akala na ito, pero ang katotohanan ay maaaring magdulot ito ng takot at pagkaabalang hindi naman kinakailangan. Sa katunayan, ang maligamgam na paliligo ay nakakatulong para bumaba ang temperatura ng katawan. Oo, tama ang narinig nyo. Ang maligamgam na tubig ay nakaka-relax at nakakatulong sa ating pakiramdam. Ibig sabihin, hindi lang ito nakakatulong sa ating pisikal na kalagayan, kundi pati na rin sa ating mental na kalusugan. Sa mga pagkakataong ang ating katawan ay nag-aalala dahil sa lagnat, ang simpleng paliligo ay maaaring maging isang uri ng terapya na maaaring mapabuti ang ating pakiramdam at makapagbigay ng kaunting aliw sa ating mga isipan. Para mas maging maliwanag, narito ang ilang mga sinabi ng mga eksperto. Sinasabi nila na ang malamig na tubig o ang napakahabang paliligo ay hindi inirerekomenda, pero ang maligamgam na tubig ay talagang nakakatulong. Iwasan lang ang sobrang lamig o sobrang init dahil maaaring magdulot ito ng stress sa ating katawan. Isang mahalagang punto na dapat tandaan ay ang balanse na kinakailangan sa temperatura ng tubig upang makaiwas sa anumang hindi kaaya-ayang karanasan habang binibigyang pansin ang ating kalusugan.
Alam nyo, minsan ang simpleng bagay tulad ng pagligo ay nagiging malaking usapin dahil sa mga paniniwalang ito. Pero isipin nyo, kapag ikaw ay may lagnat, ang katawan mo ay nagiinit at ang pagligo ay parang nagbibigay ng pahinga at ginhawa. Isa itong magandang paraan para maibsan ang discomfort na nararamdaman mo at maaring maging daan upang muling bumalik ang iyong enerhiya at tamang pag-iisip. Ngayon mga kaibigan, kung may mga kilala kayong may ganitong paniniwala, huwag kalimutang ibahagi ang impormasyon na ito. Makakatulong tayo na maalis ang mga maling akala at maipaliwanag ang mga tamang paraan ng pag-aalaga sa sarili. Mahalagang kumilos tayo para sa ating kalusugan at ipaalam sa iba ang mga kaalaman na ito dahil ang kaalaman ay nagbibigay ng kapangyarihan. Ngunit tandaan, kung talagang mataas ang lagnat at may ibang sintomas kang nararamdaman, huwag na muna maligo, mas mabuti pa rin na kumonsulta sa doktor. Ang ating kalusugan ang pinakamahalaga at may mga sitwasyon na ang mga sintomas ay senyales na nangangailangan tayo ng masusing atensyon mula sa mga propesyonal. Tuloy tayo sa ating kontrobersyal na pinag-uusapan, isa pang karaniwang maling paniniwala. Huwag palampasin, mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated sa ating mga susunod na video. I-type mo na rin ang isa kung naniniwala ka sa mga pamahiin o dalawa kung hindi. Ilagay mo na rin kung saan ka nanood. Myth number two. Tubig na may asin pampagaling ng sore throat. Ang totoo, epektibo ang pagmumog ng tubig na may asin pero hindi ito iniinom. Ang pagmumog ay nakakatulong sa pamamaga ng lalamunan dahil ito ay may mga katangian na nagpapakalma sa mga iritasyon at nakakapag-alis ng mga bakterya na nagdudulot ng impeksyon. Gayunpaman, ang pag-inom ng maalat na tubig ay pwedeng makasama at magdulot ng dehydration, lalo na kung sobra ang asin na naidagdag. Sa halip na inumin ito, mas mainam na gumamit ng malinis at mainit na tubig na may kaunting asin para sa pagmumog dahil mas makikinabang ang ating katawan sa mga nutrient at electrolytes kung ito ay mula sa tamang pinagmulan. Tara na't alamin ang katotohanan sa likod ng myth number two. Tubig na may asin, pampagaling ng sore throat. Marami sa atin ang nagtitiwala na ang pagmumog ng tubig na may asin ay epektibong solusyon sa sore throat. Totoo naman na ang pagmumog ng tubig na may asin ay may mga benepisyo. Ang asin ay may natural na antiseptic properties na maaring makatulong sa pagbabawas ng pamamaga at pagpatay ng mga bakterya na siyang nagiging sanhi ng hindi komportableng pakiramdam sa lalamunan. Sa kabila ng mga benepisyong ito, may isang malaking pagkakamali na dapat nating ituwid. Hindi ito dapat inumin. Ang pagmumog ng tubig na may asin ay isang sinaunang paraan upang maibsan ang discomfort ng sore throat at madalas itong ginagamit bilang isang home remedy sa maraming kultura.
Kapag tayo ay nagmumumog, ang asin ay tumutulong upang ma-rehydrate ang mga tissue sa ating lalamunan at nagiging mas madali para sa atin na madama ang ginhawa mula sa pamamaga. Pero kapag iniinom natin ang maalat na tubig, maaaring magdulot ito ng masamang epekto sa ating katawan dahil ang mataas na antas ng sodium ay nagiging sanhi ng dehydration. Alam nyo ba na ang labis na asin ay nakaka-dehydrate? Oo, tama ang narinig nyo. Kapag tayo ay umiinom ng maalat na tubig, ang ating katawan ay nagiging dehydrated at maaaring magdulot ito ng iba pang mga problema sa kalusugan tulad ng pagkahilo at pagkapagod. Kaya't mahalaga na ang tamang paraan ay ang pagmumog lamang. Ang pagmumog ay hindi lamang nakakatulong sa pag-rehydrate ng lalamunan, ito rin ay nakakatulong upang mapanatiling malinis ang ating bibig at maalis ang mga hindi kanais-nais na bakterya. Narito ang ilang mga tips para sa tamang paggamit ng tubig na may asin sa pangangalaga ng sore throat. Paghahanda. Gumamit ng isang kutsarita ng asin sa isang baso ng maligamgam na tubig. Siguraduhin natunaw ng maayos ang asin bago magmumog dahil ang hindi natunaw na asin ay maaaring makairita sa lalamunan. Pagmumog teknik, gawin ito ng mga trenta segundo hanggang isang minuto at siguraduhin huwag lunukin ang tubig. Ang pagmumog ay dapat gawin ng dahan-dahan upang hindi masaktan ang lalamunan at subukang iposisyon ang ulo ng bahagya para sa mas mahusay na resulta. Gawing routine. Maaari mo itong gawin dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw at maaari ring maging bahagi ng iyong pang-araw-araw na hygiene routine. Huwag kalimutan na uminom ng sapat na tubig na walang asin upang manatiling hydrated na nakakatulong din sa pag-recover ng ating katawan mula sa iba't ibang sakit. Konsulta sa doktor. Kung ang sore throat ay tumatagal ng higit sa ilang araw o may kasamang iba pang sintomas tulad ng lagnat o hirap sa paghinga, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang doktor. Ang mga sintomas na ito ay maaaring senyales ng mas malubhang kondisyon na nangangailangan ng mas malalim na pagsusuri. Kaya't sa susunod na maramdaman mo ang pangangati o sakit sa iyong lalamunan, alalahanin na ang tubig na may asin ay epektibong pampaginhawa kapag ginagamit ng tama. Pero huwag kalimutan, pagmumog lamang ang dapat gawin at hindi pag-inom. Hindi lahat ng popular na paniniwala ay tama, kaya't mahalagang maging mapanuri at mag-research tayo tungkol sa ating kalusugan upang makagawa ng mas mahusay na mga desisyon para sa ating katawan at kabutihan. Myth number three. Masama sa puso ang itlog araw-araw. Matagal nang sinisisi ang itlog sa mataas na kolesterol, pero ayon sa bagong pag-aaral, okay lang ang isang itlog kada araw para sa karamihan.
Ang problema, hindi sa itlog kundi sa mga kasama nito. Isipin mo, itlog plus longganisa plus mantika plus tatlong tasang kanin. Tara na't pag-usapan ang isa sa mga pinakakaraniwang maling akala tungkol sa pagkain. Sinasabi ng marami na masama sa puso ang pagkain ng itlog araw-araw. Pero handa na ba kayong malaman ang katotohanan? Dahil sa ating susunod na segment, tatanggalin natin ang mga duda at papakita ang mga bagong impormasyon tungkol dito. Alam nyo ba na ang itlog ay isa sa mga pinakamasustansyang pagkain na available sa atin? Oo, totoo na matagal nang sinisisi ang itlog sa mataas na cholesterol levels sa ating katawan. Pero ayon sa mga bagong pag-aaral, sa katunayan, okay lang ang pagkain ng isang itlog kada araw para sa karamihan sa atin at may mga benepisyo pa itong hatid na hindi natin batid. Ang itlog ay puno ng mga nutrients na kailangan ng ating katawan. Ito ay mayaman sa protina, vitamins, at minerals. Isang itlog lang ay nagbibigay sa atin ng mahahalagang sustansya tulad ng vitamin D, vitamin B twelve at choline, mga nutrients na hindi lamang mahalaga sa ating kalusugan, kundi nakakatulong din sa pagbuo ng mga cells at pagpapanatili ng magandang kalusugan ng ating mga organs. Ang mga ito ay mahalaga sa ating kalusugan, lalo na sa ating utak at puso, kaya't hindi natin dapat isawalang bahala ang mga benepisyong ito. Ngunit ano ang totoong problema? Ang sagot ay hindi sa itlog, kundi sa mga kasama nito. Isipin mo, itlog plus longganisa plus mantika plus three tasang kanin. Ayan na, may problema na tayo. Ang mga high-fat at high-sodium na pagkain ang talagang nagdadala ng panganib sa ating puso, lalo na kung ito ay regular na bahagi ng ating diet. Maraming tao ang hindi naiisip na ang mga side dishes na kasama ng itlog ang nagdadala ng mataas na cholesterol at unhealthy fats. Kaya naman, kung gusto mong maging healthy, subukan nating i-pair ang itlog sa mga masustansyang pagkain. Pwedeng itlog plus gulay o itlog plus avocado na parehong puno ng fiber at iba pang essential nutrients. Ang mga ito ay hindi lamang masarap kundi talagang makabubuti sa ating kalusugan. At tandaan, ang balanseng pagkain ay susi. Hindi lang basta itlog ang dapat nating isipin, kundi ang kabuuang diet natin. Kung ikaw ay may existing health conditions, lalo na sa puso, mainam pa rin kumonsulta sa doktor o dietitian para sa tamang gabay upang mas ma-personalize ang iyong diet. Sa kabila ng mga myths na ito, mahalaga pa ring maging maingat sa ating mga kinakain.
Ang pagkain ng itlog araw-araw ay hindi masama basta't tamang mga kasama at tamang porsyon ang ating sundin. Kaya't huwag matakot kumain ng itlog. Balikan natin ang mga kamalian at gawing oportunidad ang mga ito para sa mas malusog na pamumuhay dahil ang tamang impormasyon at wastong kaalaman ang susi sa mas mabuting kalusugan. Myth number four. Ice cream pampalala ng ubo. Okay, ito na ang myth number four, ice cream pampalala ng ubo. Isa ito sa mga pinakakaraniwang paniniwala na maririnig natin, di ba? Pero, sorpresa, hindi totoo ito. Surprise, hindi nakakapagpalala ng ubo ang ice cream. Sa katunayan, nakakapagbigay pa ito ng ginhawa sa sore throat. Maliban na lang kung may allergy ka sa dairy, walang masama sa malamig na pagkain habang may ubo. Alam nyo, maraming tao ang nag-aalala na kapag kumain sila ng ice cream habang may ubo, lalo lang silang magkakasakit. Pero sa katotohanan, hindi nakakapagpalala ng ubo ang ice cream. Sa halip, maaari pa itong makapagbigay ng ginhawa sa mga taong may sore throat, lalo na kung ang discomfort ay dahil sa pamamaga. Bakit nga ba? Ang malamig na ice cream ay nakakatulong upang maibsan ang pamamaga at discomfort sa lalamunan na isang normal na karanasan sa mga may ubo. Parang nag-aalok ito ng instant relief sa mga taong nahihirapan dahil sa ubo o sore throat na maaaring magtagal ng ilang araw. So, kung gusto mong mag-enjoy ng isang scoop ng iyong paboritong ice cream, go lang! As long as wala kang allergy sa dairy, walang masama dito. Ang ice cream ay isang treat na hindi lamang nakakagana kundi may mga benepisyo rin sa atin kapag tayo ay nagkakasakit. Ngunit gusto ko ring ipaalala na bawat tao ay may kanya-kanyang katawan at reaksyon. Kung ikaw ay may allergy sa dairy o nag-aalala sa antas ng asukal, syempre, kailangan mong iwasan ang ice cream. Pero kung wala, bakit hindi mo subukan? Ang ice cream ay hindi lamang masarap kundi maaaring makapagbigay ng konting kasiyahan sa mga araw na tayo ay hindi maganda ang pakiramdam. Ngunit may mga pagkakataon na ang sore throat ay maaaring senyales ng ibang mas seryosong kondisyon. Kung patuloy ang iyong ubo o kung ang iyong sore throat ay hindi nawawala sa loob ng isang linggo, mainam na kumonsulta sa doktor. Mahalaga ang ating kalusugan at huwag natin itong ipagsawalang bahala. Sa mga kasong ito, mas mabuting maging maingat at makinig sa ating katawan. At syempre, habang nag-e-enjoy tayo sa ice cream, huwag kalimutan ang moderation. Ang labis na pagkain ng matatamis ay maaaring magdulot ng iba pang problema sa kalusugan tulad ng pagkakaroon ng cavities o mataas na asukal sa dugo na maaaring humantong sa mas seryosong kondisyon sa hinaharap. Ngayon, gusto kong marinig ang inyong mga opinyon.
Ano ang paborito ninyong flavor ng ice cream? May mga pagkakataon na kayo ba ay kumain ng ice cream kahit may ubo? I-comment nyo sa baba ang inyong mga karanasan. Magandang pag-usapan ito sa ating komunidad at malay nyo, makakuha tayo ng mga bagong ideya at tips mula sa isa't isa. At sa mga hindi pa nakakaalam, may mga iba pang malamig na pagkain na pwedeng magbigay ng ginhawa tulad ng yogurt at sorbetes. Kaya naman, huwag matakot na mag-explore ng mga bagong flavors at varieties habang nag-aalaga ng ating kalusugan. Ang mga ito ay puno ng nutrients at maaring makatulong din sa paglaban sa pananakit ng lalamunan. Kaya't tandaan mga kaibigan, hindi lahat ng mga naririnig natin ay totoo. Mahalaga ang tamang impormasyon upang makagawa tayo ng mas magandang desisyon para sa ating kalusugan at kaginhawaan. Myth number five. Pagpawisin, malakas ang katawan. Akala ng iba, kapag pawisin malakas, pero ang pagpapawis ay paraan lang ng katawan para magpalamig. Ang tunay na lakas ay makikita sa tibay ng puso, muscles at stamina, hindi sa dami ng pawis. Maraming tao ang naniniwala na ang pagpapawis ay isang tanda ng lakas ng katawan. Madalas kapag may nag-eehersisyo at pawis na pawis, sinasabi natin, "Wow, ang tindi ng workout niya, parang malakas na malakas." Pero, teka lang, ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng pagpapawis? Ang pagpapawis, mga kaibigan, ay isang natural na proseso ng ating katawan. Ito ay isang paraan ng katawan para magpalamig. Kapag tayo ay nag-eehersisyo o nasa mainit na paligid, ang ating katawan ay naglalabas ng pawis upang mapanatili ang tamang temperatura. Ibig sabihin, hindi ito direktang nagpapakita ng ating lakas o kakayahan. Tandaan, hindi lahat ng sweat ay equal. Ang dami ng pawis ay nag-iiba-iba batay sa maraming salik gaya ng estado ng ating kalusugan, antas ng hydration at kahit ang ating genetics. Meron tayong mga tao na pawisin kahit hindi sila nag-eehersisyo at meron namang mga hindi pawisin kahit sobrang intense ng kanilang workout, kaya't hindi ito basehan ng tunay na lakas. Ngayon ang tanong, ano nga ba ang tunay na lakas? Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng pawis na nalalabas. Ito ay makikita sa tibay ng ating puso, sa ating mga muscles at sa ating stamina. Ang lakas ay nangangailangan ng tamang nutrisyon, sapat na pahinga at regular na ehersisyo. Hindi ito nakasalalay sa kung gaano tayo kapawisan. Kaya, mga kaibigan, imbis na tumuon sa dami ng pawis, mas magandang pagtuunan ng pansin ang ating overall fitness at health. Ang pagsunod sa isang balanced diet at pag-eehersisyo ng maayos ay mas makabuluhan kaysa sa pagiging pawisin. Isipin nyo na lang ang mga atleta na ating hinahangaan, hindi sila nagiging matagumpay dahil lang sa pawis. Ang kanilang disiplina, pagsusumikap at dedikasyon ang tunay na nagdadala sa kanila sa tagumpay.
So mga kaibigan, sa susunod na may makikita kayong pawis na pawis, tandaan nyo, hindi ito palaging tanda ng lakas. Ang tunay na lakas ay nasa tamang mindset sa ating mga ginagawa at sa ating pagpili ng masustansyang pamumuhay. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa na patuloy na magpursige sa ating mga fitness goals at huwag kalimutang pahalagahan ang ating kalusugan. O mga kagintong kalusugan, ilang myths ang pinaniwalaan mo? Huwag mag-alala, lahat tayo nadala niyan. I-share ang video na to sa pamilya at tropa para sabay-sabay tayong maging mas maalam sa kalusugan. Gusto mo ba ng part two? I-comment mo na! Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang bell icon para updated ka sa mga health tips namin.